Direk Lauren. Sinabi nito na kung nasaan si Mrs., nandun din dapat si Mr. Kaya official Star Magic na uli. Ang lakas mang asar ni Direk. Tuwang-tuwa matapos i-anunsyo na balik kapamilya o Star Magic na ulit. Same na same na sila ni Kim Chiu ng management. Mas namamayagpag pa ang tandem ng KimPau, lalo na palagi silang magkasama sa trabaho. Panigurado na masaya sa langit si Sir Deo. Proud sa bagong achievements para sa kanila. Nakakalungkot lang na hindi na natin nakikita ng success ng dalawa. Siguro kung nabubuhay iyon, isa siya sa nagtatanggol at lumalaban sa dalawa. Kilala niyo naman si Sir Deo, sobrang minahal ang kanyang alaga na si Kim Chiu. Sabi nga ng aktres noon, nakatanggap siya ng Best Actress Award sa kanyang first project with Paulo Avelino. Malaki daw umano ang pasasalamat kay Sir Deo. Hindi mapapagod na magpasalamat pa every time na may mga ganitong achievements. Siya ang unang naniwala sa kakayahan ng aktres. Kaya boom na boom ang career. Yes, napakahirap ng role niya bilang Juliana sa Linlang. Pero isa lang ang naging motibasyon ni Kim Chiu, ang harapin ang takot at mag-set para sa kanyang sariling group. Worth it na worth it, napakahusay niya. Sa Linlang, sa What's Wrong Secretary Kim, at sa unang movie nila. Walang dapat pang patunayan pa. Marami nang nagawa para mas makilala at mahalin ng taong bayan. Anong sa inyo rito sa panibagong update na naman?